Panibagong pakikipagsapalaran naman tayo sa laot. Kaya medyo masigasig ang dagat. Pero kaya ng bangka man mga kapaders. Ito nga pala aking bagong camera. Titisingin ko mamaya sa ilalim ng dagat kung maganda man ang kuha natin. Oras nga pala ngayon, alas 5 na ng hapon mga kapaders. Malakas-lakas ang hangin ng amihan. Pero okay lang yan mga kapaders, basta kaya ng bangka. Diyan lang kami sa parting malapit lang, hindi kayo malayo. At baka lumakas ang panahon. Abang-abang lang mamaya sa aming pag-dive. God bless, ingat tayong lahat. Unang sisid ng bagong camera natin. Iba ang kulay mga kapaders. Para tayo nasa disyerto lumalangoy. Na ito isda, timbungan. Nakakapanibago mamana mga kapaders. Iba ang kulay ng video natin ngayon. Pasensya na. Pambinta kagad. At para makabawi sa bagong camera natin. Sana may makasamahan pa ito mga kapaders. Okay man sana ang kulay ng isda. Ang problema, yung bahura. Parang kakaibang kulay mga kapaders. May adjustan pa yata ito sa settings. Baka di ko lang natukoy. Pag uwi ko lang ito aayusin mga kapaders. Pagtiyagaan ko muna itong bagong camera natin. Okay man sana ang kuha ng isda, maganda ang kulay. Ang problema itong bahura, kakaiba ang kulay mga kapaders. Yun! Kulambutan, nakasilong sa malaking corals. Sigurado ka sa akin. Gitik mga kapaders. Sa magtatanong po dyan, ang gamit kong camera ngayon, Akaso Brave 7 LE po mga kapaders. Ito yung bagong bili ko lang. Yung mayroon pong camera ang katulad sa akin, pag-comment naman po, baka pwede magtanong sa inyo kung paano mag-adjust ng ganitong camera. Gumanda lang sana ang kuha ng video natin sa corals para buhay na buhay. Ngayon ay parang patay mga kapaders. Parang walang klaro ang kulay ng bahura. Yung ating napana, okay lang. Hanapan pa natin, baka mayroong kasamahan yung kulambutan. Naroon, lapu-lapu, sibungin Orsono mga kapaders. Napaganda unang sabak ng bagong camera. Naulog mga kapaders. Para rin sentido ang tama ng lapu-lapu. Ayos itong pandaradagdag. Salamat Lord. Magandang biyaya ito ngayon. Pati lapu-lapu, ibang kulay. Nag-aabok-abok mga kapaders. Ang gusto ko sana yung corals, yung natural na kulay. Matutukoy ko lang yung pag-adjust. Pag-aksyayan ko bukas ng oras. Naroon balat ng shampoo, basura mga kapas, kukuhain natin yan. Ay mamaya na yan. May lapu-lapu at baka makatakas mga kapaders.
Nakabunot pa, naroon na sa malayo. Susundan ko kung saan mapunta yon. Nasaan na kayo lapu-lapong iyon? Na ito, matampusa na lang, orbigan. Pandaradagdag pambinta. Nasaan na kayo lapu-lapong iyon? Sumuot. Pagpakita ka sana sa akin. Malinaw sana ang kuha ng video natin ng bagong camera. May kaunting problema lang mga kapaders. Pero matutukoy lang natin yan. Hanap na lang tayo. Pagtiyagaan ko muna ito ngayong gabi mga kapaders dahil isang camera ko iniwan ko sa bahay. At kung dinala ko, baka magamit ko sana sa pangalawang dive. Taligbago. Lagata ka dyan. Ayos itong pandagdag. Sana mayroon pang kasamahan. Siya nga pala mga kapaders, video ko ngayon kung medyo masama man ang kulay ng bahura, pagpasensyahan nyo na po. Bawi lang ako sa susunod na adventure natin gagawin. Hanap ulit tayo mga kapaders. Naroon sa unahan. Malayo pala ang. Ayun, sige langoy. Budlawan na sulit kung tawag sa amin. Ayan, malapit na ako mga kapaders. Yari ka man dyan. Bitilya ito mga kapaders. Ayos yung pandaradagdag. Salamat na naman. At meron tayong pangbigas bukas na umaga. Pag ito na ibenta bukas. Wala man sanang pinagbago ang kulay ng isda. Halos parehas laang. Ang problema yung bahura mga kapaders. Hanap ulit tayo. Pakita mga isda. Naroon. Bigan uli mga kapaders. Or matampusa. Naudog. Gitik mga kapaders. Ayos na naman itong pandaradagdag. Malaking bigan ito. Sana mayroon pang kasamahan. Nakikita ninyo mga kapaders ang kulay ng isda sa kabahura. Halos parehas laang. Natatawa ko sa kulay ng kuha ng bagong camera natin. Ibang kulay. Okay na yan. At ipagtiyagaan muna mga kapaders. Naroon malaking isda nakasuot sa butas. Orinis. No one tama mga kapaders. Gitik. Ayan, masarap itong fishballin. Alisin muna ang balat. Tapos gagangahin na may mga rekado. Pagkatapos paggang ay alisin ang mga tinik, saka may fishballin, nalagyan ng crispy fry. Masarap ito mga kapaders, saka may sausawan. Hanap na naman tayo. Pakita mga isda. Dito sa butas, atin silipin. Naroon may nakasuot mga kapaders. Sungkitin ko muna para umatras. Uy, tapasan uli. Urinis, malaki. Yari ka na naman dyan. Ayos to, pandaradagdag. Pang-ulam mga kapaders. Fishball na naman. Hindi namin tumadaing bukas dahil maulan mga kapaders at baka mabulok laang. Ayos tong pangulam na laang, pipirituhin o kaya fishballin mga kapaders. Dito sana sa amin, binibili ito. Kaya lang ang kilo, 30. Iulam ko na lang ito bukas. Sardinas nga, isang lata, 35. Tapos ito, may isang kilohan, 30 ang kilo. Na ito, bibiya mga kapaders, lipstickan.
Sungkitin ko muna para umatras. Ibabaon ko pa ang aking pana. Yun! Hindi ka dyan makakatakas. Lampas ang sima ng pana ko sa parteng katawan mo. Lawihan na rin itong bibiyang ito. Ito ang katamtaman ng laki ng bibiya mga kapaders. Ito ang pinakang malaking sukat ng bibiya. Mga kalahating kilo na ito, ganito kalaki. Ayos itong pangulam ng aking inakay bukas. Ihawin na naman. Hanapan ko pa baka mayroong kasamahan. Nanay naman ng aking inakay ang papanaan ko ng pangulam para tag-isa sila. Na ito may nakasuot mga kapaders, bibiya uli. Nakaharap sa atin. Mata ang tama. Sigurado ka dyan, di ka dyan makakabunot. Na ito mga kapaders, dumalaga na ito na bibiya. Tag-isa na mag-ina ko ng pangulam. Ako naman maghahanap mga kapaders para sa akin naman. Yang corals na yan, kung makita nyo sa personal, magandang kulay ng mga kapaders. Naroon mga kapaders, inangatan ko ng langoy. Malaking trevally. Dinouble rubber ko na mga kapaders, papasiguruhin ko pagpana. Sana magitik. Woohoo! Kwartang linaw ito bukas. 150 ang kilo. Maganda ang binamay ng bagong camera natin. Magandang klaseng isda na pana. Nakachamba tayo ng malaking trevally. Siguro ko estimate ko dito, mga 2 kilohan itong mga kapaders. Ito ang masarap sanang sabawan. Kaya lang pambinta muna mga kapaders para makabawi tayo sa gastos. Masarap sana itong sinabawan bukas na umaga. Sana may kasamahan pa ito para madalawahan at ang maiulam ko itong isa. Hanapan pa natin ng kasamahan. Trevally, pakita ng madalawahan yon na maiulam ko ang isa sa inyo. Na ito pang ulam talaga. Tibugok manalang gabi. Ayos itong pang-ulam ng kasamahan ko bukas na umaga. Masarap kaya itong gataan mga kapaders. Lalo pag may dalawang buong nyog ang kasama. Sigurado, maraming uubusin na alak. Ganito nga pala sa amin ang kilo na ito, 100. Maghahanap na naman tayo mga kapaders. Ayan, nakita niyo ang corals mga kapaders. Buhay na buhay sana. Ang problema, ang kuha ng video natin ang masama. Na ito, isdang lambingan, pang-ihaw bukas. Tang! Sala mga kapaders, inugtulan, nasa na kaya yun? Hanapin natin. Wala na mga kapaders. Hanap na tayo ng ibang mga pana. Naron, manalang gabi. Tibok na naman, masuot na. Sigurado ka? Pangalawang pana mga kapaders. Yung dalawang kasamahan ko sa ibabaw ng bangka, ito, tig-isa sila mga kapaders. Mamaya ko ito hahawakan. Inalis ko muna yung mga tinik ng tayong nakatagka sa katawan ng pugita mga kapaders. Baka tayo matinik, mantak pa naman iyan. Naroon sa parteng ulo mga kapaders, maraming tayong. Ay ha, na tayong iyan. Tinatagka-tagkaan pa man kaya ito ng tinik. Ayun, matanggal ka na. Ayan mga kapaders, okay na ito.
Yun, natanggal yung mga tinik-tinik. Dadakutin ko na ito at gigitikin ko. Hanap ulit tayo mga kapaders. Ohoy! Kulambutan na ito na. Kwartang linaw na. Yun, may kakainin mga kapaders. Ay, hindi natuloy. Ako, tutuluyan kitang panain. Gitik. Hindi nakatinta mga kapaders. Salamat Lord, malaking kulambutan to. Kahit paunti-unti din siya, makakabawi tayo sa bagong camera natin nabili. XL na ito mga kapaders. Nagtaas ang presyo ng kulambutan ngayon dito sa amin, 120. Alisin ko na sa pana. Aroy! Nagpatinta na mga kapaders. Sayang kung kailang nagitik sa kalakatupgan naman ng tinta. Hanap ulit tayo. Naron isda mga kapaders. Manitis, sarmuliti, suriaw. Silaw mga kapaders. Mataas ang grado. Marami pa ditong adjustan sa bagong camera ko. Ano daw kaya ang diskarte bukas sa gagawin ko? Pag-iisipan ko mga kapaders kahit walang isip. Hanap ulit tayo. Na ito, dalawang isda. Isang manitis, isang danggit. Dito ako sa danggit, mas malapad. Pandaradagdag mga kapaders. Nasaan pa ang kasamang danggit na ito? Pakita. Para mahuli ko pa kayo. At maya-maya, maahon na rin kami at mauwi na. Kunting oras na lang mga kapaders. Hanap ulit tayo. Naroon mga kapaders, si Kadawis Rico. May pinanang malaking timbungan, isdang may balbas, naroon. Nakaunat ang kanyang bigote mga kapaders. Dalawa ang tama. Isa sa may parteng ulo. Baka ito nakabunot mga kapaders. Hanap ulit tayong isdang mapana. Naroon, snapper mga kapaders. Matago ka pa. Pandaradagdag. Siging ikot mga kapaders. Uy, wag lang mga kabunot. Hanap ulit tayong isda. Naroon, budlaw na naman. Sulit ulit mga kapaders. Yari ka na naman dyan. Makakapulit na naman yata ito. Ay, hindi man palan. Okay na ito, pandaradagdag mga kapaders. Salamat Lord. Nagpakita na naman sa amin ang magandang biyaya ngayon. Aroy, nakatanggal pa mga kapaders. Panain ko uli. Bayo na, lumalangoy na, papalayo sa akin. Sundan ko ng langoy. Nasaktan na kaya mga kapaders, kaya sige hirit ng langoy. Sana tamaan. Tama! Sala. Ito na lang mga kapaders. Ito na lang, kanuping na bilugan kung tawag sa amin. Gitik mga kapaders. Sentido ang tama. Pandaradagdag. Sana mayroon pang kasamahan ito para ating mahuli pa mga kapaders. Uy! Ano yon? Malaking pating mga kapaders. Naamoy yata yung pinana kong isda. Baka gustong kainin. Yun, layo. Huwag ka sa akin lalapit. Sige, layo. Hanap ulit tayo. Diyan sa parteng unahan uli mga kapaders. Naroon may nakasuot. Anong isdain kaya ito? Maya-maya.
Lapu-lapu mga kapaders. First class na isda. Awan ko lang kung bilhin to ng buyer bukas. Pag hindi to binili, sigurado ka sa akin bukas, iulam kita. Masarap itong sinigang mga kapaders. Maya-maya na isda kung tawag sa amin. Awan ko lang po sa inyo kung tawag nyo dito. Hanapan natin, baka mayroong kasama yung maya-maya. Dito sa butas, may nakasuot. Naroon mga kapaders, labas ang ulo. Uy! Dalipos mga kapaders. Itong masarap na gataan. O kaya pinirito. Kahit sinabawan, masarap din ito mga kapaders. Yang batong ina kasama sa video mga kapaders, kung sa personal na kulay, yan po ay kulay pula. Tinamang kulay, kulay maroon mga kapaders. Pero yung kuha sa isda, magandang kulay man, normal. Dalipos kung tawag sa amin yan mga kapaders. Awang ko lang po din sa inyo. Hanap na naman tayo. Pakita mga isda at maahon na rin kami. Na ito, dalipos uli mga kapaders, kulay pula. Inugtulan mga kapaders. Ulitin ko, na ito, buntot lang ang kita. Huli ka na dyan. Oy, nakabunot uli mga kapaders. Nasa na kaya yun? Ating hanapin, may tama din mga kapaders, sayang. Wala dito. Oy, na ito mga kapaders, nagdudugo na. Ulitin ko, pangatlong pana. Yun, tinamaan din mga kapaders. Gitik. Dalipos mga kapaders, oh. Maraming klase ang dalipos. Iba't iba ang kulay mga kapaders. Okay na ito, maahon na rin kami. Isang dive lang kami. Bawi naman sigurado sa gastos, may kikitain pa. Hanggang dito muna aking video sa pamana. Abang-abang lang bukas sa ating huli mga kapaders. Magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Na ito aming huli sa isang dive laang. Surahan saka tribali, saka kulambutan man. Yung ibang isda nasa ilalim mga kapaders na nag-anan ng kulambutan. Saka ng malaking tribali, saka yung malaking surahan. Ayos na yan. Bawi naman ang gastos, may kikitain pa. Yan nga pala aking asawa mga kapaders, si Aling Charlotte. Maraming salamat Lord sa biyaya kagabi. Kahit isang dive laang, magandang pinagkaloob sa amin na biyaya. May pambigas naman kami, may pangulam pa. Abang-abang sa kikitain mamaya. Na ito pa man aming kinita kagabi sa isang dive laang mga kapaders. 1,514 ang gastos, 495. Ang natira, 1,019. Pinaglima mga kapaders, panglima ang bangka. Ito ang partihan bawat isa. 203 mga kapaders. Ayos na ito. Makakabili ng 2 kilong bigas, yung sobra, panggatas. Na-testing ko sana yung bagong camera natin. Kaya lang ang problema, kulang pa sa adjust mga kapaders. Kulay brown ang kuha ng video sa camera. Maraming salamat sa inyong panonood.